Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ano ang dapat mong malaman tungkol sa praktikal na Diyos? Ang Espiritu, ang persona, at ang salita ang bumubuo sa praktikal na Diyos mismo, at ito ang tunay na kahulugan ng praktikal na Diyos mismo. Kung kilala mo lamang ang persona, kung alam mo ang kanyang mga gawi at personalidad, ngunit hindi alam ang gawain ng Espiritu o kung ano ang ginagawa ng Espiritu sa katawang tao, at kung binibigyang pansin mo lamang ang Espiritu at ang salita at nananalangin lamang sa Espiritu, ngunit hindi alam ang gawain ng Espiritu ng Diyos sa praktikal na Diyos, nagpapatunay pa rin ito na hindi mo kilala ang praktikal na Diyos. Kabilang sa kaalaman sa praktikal na Diyos ang pagkaalam at pagdanas ng kanyang mga salita at pag-unawa sa mga patakaran at mga prinsipyo ng gawain ng Banal na Espiritu at kung paano gumagawa ang Espiritu ng Diyos sa katawang tao. Kabilang din dito ang pagkaalam na pinamamahalaan ng Espiritu ang bawat pagkilos ng Diyos sa katawang tao at na direktang pagpapahayag ng Espiritu ang mga salitang sinasabi niya. Sa gayon, upang makilala ang praktikal na Diyos, pinakamahalagang malaman kung paanong gumagawa ang Diyos sa pagkatao at sa pagkadiyos. Pumapatungkol naman ito sa mga pagpapahayag ng Espiritu kung saan nakikipag-ugnayan ang lahat ng tao. Ano ang mga aspeto ng mga pagpapahayag ng Espiritu? Kung minsan, gumagawa ang Diyos sa pagkatao at kung minsan sa pagkadiyos. Ngunit sa parehong pagkakataon, ang Espiritu ang namumuno. Anuman ang Espiritu sa loob ng mga tao, gayon ang panlabas na kahayagan nila.
Gumagawa ng normal ang Espiritu, ngunit mayroong dalawang bahagi sa kanyang pangangasiwa sa pamamagitan ng Espiritu. Ang gawain niya sa pagkatao ang isang bahagi, at ang gawain niya sa pamamagitan ng pagkadiyos ang isa. Dapat mong malaman ito ng malinaw. Nag-iiba ang gawain ng Espiritu ayon sa mga pangyayari. Kapag kinakailangan ang kanyang gawaing pantao, pinangangasiwaan ng Espiritu ang gawaing pantaong ito. At kapag kinakailangan ang kanyang gawain sa pagkadiyos, direktang nagpapakita ang pagkadiyos upang isakatuparan ito. Dahil gumagawa sa katawang tao at nagpapakita sa katawang tao ang Diyos, parehong gumagawa siya sa pagkatao at sa pagkadiyos. Ang kanyang gawain sa pagkatao ay pinangangasiwaan ng Espiritu at ginagawa upang matugunan ang mga pangangailangang panlaman ng mga tao, upang mapadali ang pakikipag-ugnayan nila sa Kanya, upang tulutan silang mapagmasdan ang realidad at pagiging karaniwan ng Diyos, at upang tulutan silang makita na dumating sa katawang tao ang Espiritu ng Diyos at kasama ng tao, nabubuhay kasama ng tao at nakikipag-ugnayan sa tao. Ginagawa ang gawain niya sa pagkadiyos upang makapaglaan para sa buhay ng mga tao at upang gabayan ang mga tao sa lahat ng bagay mula sa positibong panig na binabago ang mga disposisyon ng mga tao at tinutulutan silang tunay na mapagmasdan ang pagpapakita ng Espiritu sa katawang tao. Sa pangunahin, direktang nakakamit ang paglago sa buhay ng tao sa pamamagitan ng gawain at mga salita ng Diyos sa pagkadiyos.
Kung tinanggap ng mga tao ang gawain ng Diyos sa pagka-Diyos, saka lamang nila makakamit ang mga pagbabago sa disposisyon nila, at saka lamang sila mabubusog sa espiritu nila. Dagdag pa rito, kung mayroong gawain sa pagkatao, ang pagpapastol, pag-alalay at paglalaan ng Diyos sa pagkatao, saka lamang lubos na matatamo ang mga bunga ng gawain ng Diyos. Gumagawa ang praktikal na Diyos mismo na yaong pinag-uusapan ngayon sa parehong pagkatao at sa pagkadiyos. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng praktikal na Diyos, natatamo ang kanyang normal na gawaing pantao at buhay at ang kanyang gawain sa ganap na pagkadiyos. Pinagsama bilang isa ang kanyang pagkatao at pagkadiyos, at nagagawa ang parehong gawain sa pamamagitan ng mga salita. Maging sa pagkatao o pagkadiyos man, nagpapahayag siya ng mga salita. Kapag gumagawa sa pagkatao ang Diyos, nagsasalita siya sa wika ng pagkatao upang magawang makipag-ugnayan at maunawaan ng mga tao. Malinaw na binibigkas at madaling maunawaan ang kanyang mga salita upang maipagkaloob ang mga ito sa lahat ng tao. May taglay mang kaalaman ang mga tao o mabababa ang pinag-aralan, makatatanggap silang lahat ng mga salita ng Diyos. Na isa sa katuparan din ang gawain ng Diyos sa pagka-Diyos sa pamamagitan ng mga salita. Ngunit puno ito ng pantustos, puno ito ng buhay, wala itong dungis ng mga ideyang pantao, hindi rito kasangkot ang mga kagustuhan ng tao at wala itong mga limitasyong pantao. Nasa labas ito ng hangganan ng anumang normal na pagkatao. Isinasakatuparan ito sa katawang tao, ngunit direkta itong pagpapahayag ng Espiritu.
Kung tatanggapin lamang ng mga tao ang gawain ng Diyos sa pagkatao, maikukulong nila ang mga sarili nila sa isang tiyak na saklaw at sa gayon mangangailangan ng palagiang pakikitungo, pagpupungos at disiplina upang magkaroon ng kahit bahagyang pagbabago sa kanila. Subalit, kung wala ang gawain o presensya ng banal na Espiritu, palagi silang babalik sa mga dati nilang gawi. Sa pamamagitan lamang ng gawain ng pagka-Diyos, maitatama ang mga karamdaman at mga kakulangang ito, at saka lamang magagawang ganap ang mga tao. Sa halip na patuloy na pakikitungo at pagpupungos, ang kinakailangan ay ang positibong paglalaan, paggamit ng mga salita upang makabawi sa lahat ng pagkukulang, paggamit ng mga salita upang ibunyag ang bawat kalagayan ng mga tao, paggamit ng mga salita upang pangasiwaan ang mga buhay nila, ang bawat pagpapahayag nila, ang bawat pagkilos nila, upang ilantad ang mga layunin at mga pangganyak nila. Ito ang tunay na gawain ng praktikal na Diyos. Sa gayon, sa saloobin mo sa praktikal na Diyos, dapat kang magpasakop agad sa pagkatao niya. Kilalanin at tanggapin siya. At higit pa rito, dapat mong tanggapin at sundin ang kanyang gawain at mga salita sa pagka-Diyos. Ang pagpapakita ng Diyos sa katawang tao ay nangangahulugang lahat ng gawain at mga salita ng Espiritu ng Diyos ay ginagawa sa pamamagitan ng kanyang normal na pagkatao at sa pamamagitan ng kanyang nagkatawang taong laman. Sa madaling salita, Pinangangasiwaan agad ng Espiritu ng Diyos ang kanyang gawaing pantao at ipinatutupad ang gawain ng pagka-Diyos sa katawang tao, at sa Diyos na nagkatawang tao ay pareho mong makikita ang gawain ng Diyos sa pagkatao at ang kanyang gawain sa ganap na pagka-Diyos. Ito ang aktwal na kabuluhan ng pagpapakita ng praktikal na Diyos sa katawang tao. Kung nakikita mo ito ng malinaw, magagawa mong pagdugtungin ang lahat ng iba't ibang bahagi ng Diyos. Titigil ka sa pagbibigay ng hindi karapat-dapat na pagpapahalaga sa kanyang gawain sa pagka-Diyos at titigil ka sa pagtingin sa kanyang gawain sa pagkatao ng may hindi karapat-dapat na pagwawalang bahala at hindi ka natutungo sa mga kalabisan, nililiko kung saan-saan. Sa kabuuan, ang kahulugan ng praktikal na Diyos ay na ang gawain ng kanyang pagkatao at ng kanyang pagka-Diyos sa pangangasiwa ng Espiritu ay ipinahahayag sa pamamagitan ng kanyang katawang tao upang makita ng mga tao na siya ay maliwanag at makatotohanan at tunay at totoo. Mayroong mga yugto ng pagbabago ang gawain ng Espiritu ng Diyos sa pagkatao. Sa pagpeperpekto sa pagkatao, binibigyang kakayahan niya ang kanyang pagkatao na makatanggap ng pangangasiwa ng Espiritu. At pagkatapos nito ay nakapaglalaan at nakapagpapastol ang kanyang pagkatao sa mga iglesia. Isa itong pagpapahayag ng normal na gawain ng Diyos. Sa gayon, kung malinaw mong nakikita ang mga prinsipyo ng gawain ng Diyos sa pagkatao, malamang na hindi ka magkikimkim ng mga kuro-kuro tungkol sa gawain ng Diyos sa pagkatao.
Ano paman, hindi maaaring magkamali ang Espiritu ng Diyos. Tama siya at walang kamalian. Hindi siya gumagawa ng anumang bagay ng hindi tama. Direktang pagpapahayag ng kalooban ng Diyos ang gawain sa pagkadiyos na walang panghihimasok ng pagkatao. Hindi ito sumasailalim sa pagpeperpekto, kundi direktang nagmumula sa Espiritu. Gayunpaman, ang katotohanang maaari siyang gumawa sa pagkadiyos ay dahil sa kanyang normal na pagkatao. Hindi ito higit sa karaniwan ni paano man, at tila isinasakatuparan ito ng isang normal na tao. Bumaba ang Diyos sa lupa mula sa langit, pangunahin upang ipahayag ang mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng katawang tao, upang gawing ganap ang gawain ng Espiritu ng Diyos sa pamamagitan ng katawang tao.